Sa panahon ngayon na ang mga kabataan ay mas nag spend ng maraming oras sa pagko-computer, pagsi-cellphone at paggamit ng iba pang gadgets, isang grupo ng college students ang nakaisip na gumawa ng isang pop-up playbook na naglalaman ng iba't ibang tradisyonal na larong Filipino. At makakasama natin sila ngayon dito to introduce their book na sina Flor May Cruz, Edward Francisco at Robbie Ginanao. Good morning sa inyo and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Good morning.
Grabe, magaling sa graphics itong mga batang ito. Future graphic artist itong mga kasama natin. Maaari niyo ba ipaliwanag sa amin kung ano itong Tara, Laro Tayo Pop-up Playbook at ano ba ang mga nilalaman nito?
So ang uh, Tara Pop-up Playbook po namin ay naglalaman ng twenty-two uh, selected traditional Filipino games na nag-base po sa uh, survey po namin na nakuha po namin.
Okay. Mm-hmm.
Um, ang una po namin kinuha is yung mga hindi masyadong sikat or mga nilalaro sa fiesta at mga classics rin naman po.
Okay. Ayun. Ano yung mga games? Tignan nga natin. Sige, eto. Meron tayong dama. So kapag finip mo siya, meron siyang nakalagay na instructions kung paano mo siya lalaruin.
Ayan po yung... Opo.
Hindi lang yon kasi makikita mo mismo yung image or yung picture kung paano talaga siya nagkakaroon na naglalaro siya. Medyo hindi ko na mabuklat, baka masira ko siya. Ay, ang galing!
Pwede po kayong maglaro ng dama po.
Oo. In fairness sa kanya, so per game, isang book ang mangyayari.
Ah,
Um, bali po isang page po. Tapos i-compile po.
Isang page siya. Ito, ay parang alam ko to. Ito yung kapag merong love, hate, or kung sino yung crush mo.
ay,
Ah,
Di ba? Ito yun sa paper.
opo.
opo.
Opo, opo.
Tama ba? O baka mali ako?
Ano po,
<laughs>
Ayan.
bali board po kasi siya na pwede po silang maglaro.
Ah, okay.
Opo.
And this one, ano to? Buksan.
Opo, bali yan po yung panglaro po nila sa dama.
Ah, ito, yung pangtantos niyo sa inyong dama.
Opo.
So parang pwede na kayo maglaro dito mismo.
Opo. Opo.
Opo, pwede na po.
Ang galing. Well, ginawa niyo ito bilang parte ng inyong thesis.
Yes.
Kagraduate na rin kayo next year.
Yes po.
Yes po.
Tama? Eh, bakit ito yung naisipan ninyong konsepto ng libro? Ano ba yung mga challenges din syempre? Alam ko naman, yung mga pinagdaanan kayo para mabuo itong pop-up playbook ninyo.
Ang una po kasi naming naisip is, ano yung laro na, ay, I mean, ano yung bagay or topic na magko-connect kami sa, ano, apat po kasi kami.
Okay.
So, una po namin naisip is, ano po yung,
Mm-hmm. Asan yung isa? Hindi sumasali siguro sa thesis niyo to, no?
ay, <laughs> hindi po, nasa ibang bansa po siya ngayon.
Hindi siya active. Ah, ay, sorry. Okay, go, go ahead.
Ayun po.
Oh.
<laughs> Um, uh, yung napag-usapan po namin is, ano ba yung madalas nating ginagawa nung bata tayo? So, ayun po, yung pag naglalaro po kami sa kalye, yung mga kaibigan.
Okay. Mm-hmm.
So, yun po yung namimiss namin. So, doon po kami nagsimula.
Ayun. So, nag-relapse kayo bigla.
Opo.
Oo.
Tsaka po,
<laughs>
Ikaw, Robbie, anong favorite mong game ang nilagay mo dito?
Ang paborito ko pong laro ay yung Luksong Baka po talaga dati pa.
Luksong baka. So dito, syempre, hindi mo magagawin luksong baka.
Ako po, ah, ang mhm, sa part lang po, tapos dahil po sa pop-up may mga motion po and may mga mae-entertain po talaga yung mga bata 'pag nakikita nila yung mga pop-up.
Oo, instructions. Okay. Ang galing, no? Kasi napagsama natin yung importance ng traditional games, applying it in today's time with popular culture. Sa tingin nyo, bakit kailangan na ma-preserba, maprotektahan at mas maipromote pa yung mga traditional na larong Pinoy? Go ahead.
Um, Siyempre po dahil Filipino po tayo, so parang may duty na rin po tayo na i-preserve po natin yung kultura po natin, siyempre para rin po sa susunod na henerasyon, hindi po makalimutan, ganyan.
Okay.
Kasi po 'di ba, alulong na po yung iba sa kabataan ngayon sa gadgets.
Mm-hmm.
And syempre po beneficial din po siya for our health. So parang ito na rin po kasing nagiging way ng exercise ng mga bata, kumikilos, pinagpapawisan.
Okay.
And syempre po, libre po kasi siya, di ba? Wala po kayong gagastusin na kung ano, di ba po?
Oo.
So, yun din po yung dahilan.
Currently, ito yung ipe-present ninyo para sa inyong defense. Pero in any cases, do you have any plans na i-publish ito para mas marami pa ang makinabang at makabasa nito?
Yes po.
Um, if ever po we're accepting if may willing mag-invest sa book namin after we finally defend our thesis. Um, other than that po, we're just using pocket money for this one.
Okay. Pero sana no, marami ang ma-entice at talagang sumali at tumulong sa inyo rito. Ano-ano ba yung mga games na pinaplano niyo pa? Kasi I understand twenty-two games ang lumabas sa inyong survey. Tama? Or twenty-two games yung pina-ask ninyo sa kanila?
Uh, twenty-two games po yung sinelect po namin out of the survey.
Okay. Ayun. So, what are the other games na ine-expect ninyong magagawa niyo rito?
Ah, as mentioned po kanina, meron kaming Luksong Baka, meron rin po kaming, um, sipa, ah, tagu-taguan, tapos may mga games po kami na hindi namin na pop-up pero, ah, ginawa po namin.
Okay. Bakit tagu-taguan? Parang tinuturuan niyo ang bata mang ghost.
Ay, hindi naman po.
Huwag ganon ha.
<laughs>
Ayan ha. Pero baka may mga mag- magka-interest na publishing house na gustong tulungan kayo na maipublish ang libro ninyo. Paano ba nila kayo pwedeng ma-reach?
Um, meron po kaming Facebook page. Ang title po is Tara Laro Tayo.
Okay.
So, dun po pwede po nila kaming i-contact through Messenger and very responsive naman po kami pagdating sa ganyan.
Ayan. So good luck sa inyong defense, sa ating mga future graphic artists, sa makatulong syempre para sa kagandahan ng sining dito sa ating bansa at sa buong mundo. Ayun o, ang ganda-ganda nung kanilang playbook pop-up. So tara, suportahan po natin ito. Thank you so much for being with us this morning. Flora May, Edward, and Robbie. Stay safe sa inyo and
Thank you po.
Thank you po.
congratulations!
Thank you po. Thank you.